Ma'am, some congressmen and senators are calling or urging the president to subject himself to a lifestyle check following yung kanyang directive for all executive agencies. Ma'am, is the president willing to magpa ano po ng lifestyle check?
Lahat ng parte ng ehekutibo ay ready for lifestyle check.
So ma'am, nakausap niyo po ba siya regarding this and his affirmative po?
Lahat po ng ehekutibo, miyembro ng ehekutibo ay ready, pati pa ang Pangulo.
How about, ma'am, sa full, kasi si Senator Risa Hontiveros, she's also calling for the full disclosure of SALN. How about that matter po, ma'am?
Okay, lumalayo kasi po tayo sa issue. Sinabi po natin na ang Pangulo, ang buong ehekutibo ay ready for lifestyle check. So wag po tayong lumayo sa issue. Ang issue po ngayon ay tuligsain at habulin ang mga involved sa flood control projects. So wag po natin ibahin at wag tayo medyo mamulitika patungkol dito.
Okay, ma'am. Thank you po.
Thank you.
Follow-up question, Ivan Mayrina, GMA7.
Usec, related question on the lifestyle check. Nabanggit niyo po when you announced this lifestyle check na may involve po ang ombudsman dito po sa gusto mangyaring lifestyle check ng Pangulo. Can you tell us exactly how the palace wants the ombudsman to conduct a lifestyle check?
Nabanggit po natin ang ombudsman dahil sila po ay may karapatan at may authority to initiate investigation on this matter. Ngunit ang ombudsman po ay isang independent constitutional body at kung ano man po ang kanilang magiging proseso or mechanics patungkol po dito, nasa ombudsman na po yun.
Has the desire of the president been communicated to the recently appointed acting ombudsman Dante Vargas?
Sa ngayon po ay tatanungin po natin kung ano po ang pinaka-recent na usapan nila at ibibigay ko po sa inyo kapag ka po ako ay nabigyan na po ng update.
Salamat po.
Thank you.
Follow-up question, Maricel Halili, TV5.
Usec, follow-up lang po. Hindi po ba necessary ang SALN for a lifestyle check?
Kaya nga po. Kaya nga po ready po lahat. So kasama po yung SALN.
So, is the President willing to show his SALN?
Kasama po sa lifestyle check. Pagka po nagkaroon lifestyle check, mauna, mahuli man ang Pangulo, kasama po yan.
So, willing po si Presidente to show if necessary?
Kung kinakailangan nga po, sabi nga po natin, ulitin natin, lahat ng miyembro ng ehekutibo ready for a lifestyle check.